And hi my loves! So ngayon, story time tayo habang nagme-makeup. Get ready with me, my loves. Ayan. So ilagay muna natin yung ating moisturizer bago tayo mag-apply ng ating mga foundation. So ayan na nga. Meron nagte-trending ngayon na clash, 'di ba? So may nagte-trending na clash. So Loki, so sawera tayo for today's video. Ayan. Kasi matagal na yun. And uh, ang isa sa mga unang pumasok sa isip ko mula nung parang na-trigger yung issue na yun is effect din talaga siya ng mga retrograde natin. So masasabi yung story na yun is unclosed pa talaga, or maybe this year, yung tatlong retrogrades natin, Saturn, retrograde, Uranus ba, yung isa, is kumbaga calling this issue to be healed and closed. So, yun yung nakikita kong sign. Talagang ang dami, ang dami talagang paatras na, ang daming pabalik, ang daming mga nostalgic na pangyayari na naibabalik ngayon. Isa na nga yun yung uh, issue na hindi pa pala tapos. So, yun yung unang pumasok sa isip ko na marahil yung isa sa kanila hindi pa talaga totally healed. Meron pa talagang wounds na kailangan uh, bigyan ng pansin or paglaanan. Ayan. So, na-clear na natin, na ilagay na natin yung ating moisturizer. And now, maglalagay naman tayo ng pinaka-base natin na liquid foundation. So, ito yung ating ginagamit na liquid foundation. Araw-araw, ito yung ating ginagamit. So, <laughs> hindi ko alam sa dami nito. Ito yung ano eh, cover up, collagen foundation siya from Enough. So, sabi ng nagbenta uh, nito sa office, yes, sa office po, may pumunta na nagbenta. So, halos lahat kami nag-order. <laughs> Kasi talaga na, na, na hook talaga kami dito because meron siyang S P F fifty, fifty plus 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 and P A. So, syempre sa work, mat nga lumalabas, pasok, kumbaga, naiinitan. So, very applicable daw sa mga may pang outdoor activities. Ayun, kaya nahook kami nung foundation na to. So, ayun nga, balik nga tayo doon. Once kasi, diba, sa algorithm, once na meron kang kinlik doon, parang puro yun na, yun yung lalabas. So, ayun, naglabasan na nga, nandun na yung uh, trending na yun, na hashtag.
And yun nga, uh, kumbaga parang na-curious ako. Ano bang meron sa energy ng dalawang to? Ano bang meron dun sa kanilang dalawa? Bakit ba ang init-init nila sa isa't isa? My loves, talaga, um, ayun, pina, ano na ko siya, sinilip ko. <laughs> Konti lang naman. <laughs> Konti lang sinilip ko dun sa energy ng dalawa. And yes, meron nga talagang conflict and disagreement between them. Pero yun nga, my loves, doon kasi sa nakita ko and sa pagkaka-observe ko, bukod sa hindi pa healed yung uh, wounds na to na naka-apekto dun sa dalawa. Puti. <laughs> Okay, ano pa lang to ah, cover up makeup pa lang to. Cover up pa lang to. Ang puti ano. Para akong ano, si Jang Gyung. Jang Gyung? <laughs> Okay. Sige, balik na tayo. Ang dami talaga nating segue. Ayun, if ever lang ito, doon, kailan ba kasi nag-start yung issue na yan? Actually, before doon, yung impression ko doon sa nangyari na yun, hindi ko gusto yung uh, ilalabas mo lahat-lahat ng about sa friend mo. Nung time na nakita ko niya nilagyan ng C C T V, then nalagyan ng pabango, parang medyo na, na off ako doon kasi nga, ba't kailangan lagyan ng C C T V? So, kumbaga, ikaw na friend na parang kumbaga wala ka pang, wala, uh, wala kayong cold war. Hindi ko alam kung may cold war sila that time, pero hindi ka naman siguro matutulog doon nung may cold war kayo. So, if ever lang, ito, kung wala kayong cold war, tas nilagyan ka ng ganun, and then, nilabas mo siya, tama ba? Nilabas mo ba siya in public, and then, pati yung imaginary boyfriend mo is parang <laughs> nadamay. <laughs> Parang kasing nakaka-off siya as friend. Uh, kumbaga, parang yung weakness mo, doon ka na na-target sa weakness mo. Kasi lahat naman ng tao may weaknesses talaga. And that time talaga, yung isa na yun, yun ang weakness niya. I hear na parang doon sa energy nung isa that time, meron pa siyang parang, alam mo, scarcity vibe na parang may pagka-practical about family. Pero, as influencer, parang nakikita ko naman na kailangan, hindi naman lahat ay pwede mo i-open sa iba kasi nga, nagbumubuo ka ng brand para sa pangalan mo. So, kumbaga, yung energy na dun, ayun. Alam nyo yung, kumbaga, syempre lahat ng influencer, di mapapakita talaga yung totoong nangyayari sa buhay nila. But si friend na pinagkatiwalaan mo, syempre nakikita niya kung ano yung meron doon sa friend na yun. O, so, pwede na niyang ma-observe na um, pasosyal, tama? Yung parang pasosyal tong friend na to, hindi naman ganito yung pinapakita sa ano. Pero, Yun nga, ang ano ko, parehas kayo eh. Parehas kayo influencer talaga, hindi nyo ipapakita lahat yan. Ginigatekeep nyo yan kasi nga, nagbumubuo pa lang kayo ng pangalan nyo. So yun, meron siyang mga weakness, yung weak points niya, yun yung parang nakaka-off doon na ipinablic. Okay, so syempre madami, madami na talaga, madaming um, na dismaya, di ba? Yes, nakakadismaya kasi yung parang energy nung, nung isa doon, nung time na yun, is medyo may pagka, yun nga, scarcity vibe or yung parang may mga wound pa when it comes to scarcity. Parang andun yung practical, pwede din greedy, sige, sabihin na natin na ganun. Pero that was a long time ago. Now, next naman natin is powder na ba? Ang puti <laughs> talaga. Ayan ang puti talaga. Ayan ang puti. Hindi ko alam kung sa ring light. Ay, ayun pala. Isa pa yun. Hindi ako masyadong naglalagay dito. Yes po. Kaya kung mapapansin nyo, hindi, hindi pantay <laughs> palagi. Yung makeup ko kahit event, hindi pala, hindi ako naglalagay po dito. So, ayun na nga bago natin nasilip, my loves, diba? Ah, uh, kumbaga yun yan, yun yung nakaka-off sa part, sa part na yun. Yun yung nakaka-off sa part na yun na parang kumbaga yung mga weak points mo is i, parang i-open sa public na dapat kayong magkaibigan lang yung nakakaalam. And then after that, kasi yung parang yung energy kasi talaga dati nung isa, parang may pagka-practical nga talaga siya. Yung parang kumbaga kung saan siya, parang naging dependent siya. And yung naman energy ng isa, parang nasamantala, my loves, yung pagiging generous niya. Feeling niya nasamantala niya, nasamantala yung pagiging generous niya. So may lumitaw din na ganun, my loves. And I hear doon pa sa yun nga, past wounds. Magkikilay po muna tayo. And ayun, isa pa. Ah, hindi talaga pantay yung kilay ko. Hindi talaga siya pantay. Pwede na to. Masyadong dark yung kilay ko ngayon, ano. Dati ang ginagamit ko brown eh. Ayan. So, kung naglagay na tayo ng uh, nose line. So, ayan. Kumbaga, gano'n kasi mga uh, influencer that time na yung parang marami silang say, di ba? So, si, itong si Fanny, parang siguro hindi, yun ang hindi niya matake eh. Yung, kumbaga, alam, kilala niya yung taong yun sa totoong buhay. Pero kagaya nga ng sinabi ko, parehas naman sila kasi ng uh, industry na ginagalawan. So, kumbaga, alam na nila yun, strategy nila yun, di ba? So, kung dun siya nag-earn ng, ano niya, ng mga followers niya sa pagsasalita about sa sarili niya opinion. So, syempre, naiintindihan, nagkakagetsan sila. So, yun lang ang hindi ko masyado doon. Doon nga ako na-off sa yung lahat hanggang sa imaginary boyfriend is parang Andun lang ako medyo na off, yun nga, yung sa imaginary boyfriend na kumbaga, wala naman yung ano sa friendship ninyo, wala naman yung kinalaman, is parang nag-ipon nga ng resibo. Parang hindi ko alam kasi yun ang hindi ko gusto din sa isang uh, situation, yung parang nagre-recruit ka ng hate na parang iniipon mo lahat ng resibo para lang ma-hate yung isang, yung taong yun, ganun. Ayan, sa blush na tayo. Alam niyo, parang ang, ang pula-pula nito sa personal. Actually, mapula talaga ako mag-blush on. Doon naman sa isa, ang ikina-dismay ko naman niya doon is yun nga. Uh, kumbaga, siguro nga, parang nakita niya yung friend niya as resources. So, hindi niya siguro sukat akalain din na ganun nga, dadating sila sa point na lalagyan siya ng C C T V. So, yun, may pagka-childish din kasi yung action na yun na, kumbaga, para saan nga at yung ginawa mong tester yung pabango. Yung ang, kumbaga, ba, ano yung nasa isip niya, bakit nga naman niya pinag-i-spray na pinag-i-spray yun? Paano kung yung isa is, kumbaga, ang ipineflex niya sa life niya is yung collection niya ng pabango, no? Kasi, di ba, meron tayong mga private na, <laughs> meron tayong mga space minsan talaga na parang pang iyo lang. So, kahit sabihin na medyo mababaw yun, parang yun nga, parang ikaw tipid na tipid ka doon, tapos yung isa naman parang walang habas na paggamit, di ba? So, dun sa part na yun, ayun, nagkalitawan na talaga na yun, nabash nga yung isa, di ba? Mas, mas maraming nabash, nabash talaga yung isa dahil dun sa ginawa na yun. Pero dun pa lang talaga, medyo off na ako when it comes to friendship, okay? Kasi yun nga, yung mga sikreto na hindi mo kailangang sabihin ay isinabi mo na in public. So, ilang taon din wala yun. Ilang taon na nanahimik yung isa. Ilang taon siya nanahimik. And yung parang kumbaga, nag-move on. And siguro dun din, marami siya naging lesson. Isa sa naging lesson niya is, yun nga, mag-provide siya ng sarili niya. Siguro din isa sa mga naging lesson niya is maging independent din siya. At wag na rin magiging dependent pa sa ibang tao. And now, yun nga, nitong season na to, bigla nga pumutok ulit yung issue na yun, di ba? Hindi ko alam kung saan yun nagsimula. Sa pagla-live yata. Sa pagla-live. And then, parang, yun yung segue. So dito, dun sa, alam nyo yan, yung pag kasi nag-uusap-usap ka, kayo, ng mga friendship nyo, and then parang, Meron kayong kinaiinisan, ganun. So, okay lang yun, normal yun, di ba? Normal yan sa mga circle of friends, pero kasi naka-live kayo. So, alam mo, ang mga followers mo, pag may sinabi sa'yo, mati-, may matitrigger din sa kanila. Ito, ayan, gagamitin natin itong eyeshadow na to na sobrang fineflex natin dahil napakamura. Sobrang mura niya. Ayan. So, orange yung ating look. Ano kaya yung ating itatry? Eh, last time nilagyan natin ng parang, uh, concealer yung dito. So, ngayon, itry natin ang wala. Okay, itry natin ang wala. Kasi dati, nilagyan natin siya para mas mukhang malinis yung ilalim ng kilay natin, di ba? Nilagyan natin ng ganun. So, ngayon, try muna natin kung talagang well-pigmented itong eyeshadow na ginamit natin. And then, yun nga, naitapik, di ko alam kung naitapik nila ng together or sila lang sa live. Pero meron na rin kasi laging pahagi na, kumbaga, meron pa, may something, kasi may ibang, meron ganun eh, may ibang tao na kung saan, kung nasaan yung pulse ng, kunyari, asara or ano, parang kahit wala namang ginagawa sa kanila, parang laging iyon yung topic, iyon yung ginagawang parang pang, um, pang maintubay tawag dun ng isang conversation na nagiging, ano, naging, parang siya yung initiator, initiator ng, siya yung initiator ng isang pagre-recruit ng hate, yung parang ganun, my loves, yung interpretation ko sa ganun eh, yung parang wala naman out of, ano, bigla na lang din ganun yung topic na about dun sa taong yun. So, kumbaga, maybe sa off-cam, baka nga napag-uusapan nila yun, ganun. And ang tagal na nun, parang meron pa rin something. Di ba? Meron pa rin something dun sa isa na parang hindi pa pala nabubura. Lalo na nung naging active. Naging active yung isa, my loves. Napaka-pigmented! So, ayun nga, my loves. Siguro parang na, naging normal na sa kanila na pag, ano, topic, pag may nakaka, ano, segue, yun yung topic. May ganun nga kasi, may ganun circle of friends na parang siya pa rin pala. Pero, alam mo yun, yung sa dinami-dami ng parang blessings na natatanggap mo, parang bang, kaya kahirap mag-move on kasi parang yun lagi ang pumapasok sa isip mo. So, ibig sabihin, naka-attach yung energy mo doon sa taong yun. So, ayun, marami nagtatanong, ganun ba talaga kalala yung galit mo dun sa isa? Kasi, bakit hanggang ngayon parang hindi mo pa nakakalimutan yun? And ayun nga, parang naging mainit talaga yung issue, lalo na yung sa usapin na yung sa content nung isa na pagta-travel. May pagka-creative, kumbaga may pagka-creative nga yung isa. And uh, sabihin natin na nagbi-build ulit ng panibagong brand niya o ng patuloy yung kanyang brand.
So parang, bago kasi pumutok yun, di ba? Parang talagang yung circle of friends nila is talagang masasabi mong parang ang swerte-swerte nila sa isa't isa, ang saya-saya nila. And then parang hindi ko alam kung sapaw ba yung tawag doon na nung nagtrending na ulit yung ex-friend niya is naging topic na naman. Parang ang dating kasi, my loves, ibinabalik mo yung hate sa isa. Ibinabalik mo yung hate doon sa isa. So, yun yung naging dating doon, my loves. Parang wala ka na dapat ikagalit kasi na, na-receive na niya yung hate eh noon. Talagang nabash siya. And to, sa tingin ko talaga din, my loves, andun din yung, andun yung, sabi natin trauma din nung isa. Lalo na yung sa sinabi niya, hindi daw siya nagpapabango, o di ba? So, kumbaga, andun na siya sa lesson niya na, kumbaga, ang dami niya na-receive na salita noon. Ngayon, bakit mo ibinabalik ulit yun? Kumbaga, hindi ba niya deserve na ma-acknowledge siya without issue or para kasing ginigising mo ulit yung hate na ibinato sa kanya ng mga tao before dahil sa ginawa niyang kasalanan. Para bang ipina... Ayun, yung para bang wala kang, wala na siyang karapatan sa mundo ng uh, social media platform na yon dahil sa nagawa niya sa'yo. Yun yung dating doon, my loves. And eto, so sa mga nagsasabi, parang toxic daw yung friendship na yun. Mm, nung una hindi ko siya masyadong inaano eh, na wala yun sa friendship eh. Pero minsan, unaware, unaware ka, yun nga, kagaya ng sinabi ko, off-cam pwedeng nasasabi mo yun. Pwedeng sila-sila, syempre, talaga, di ba pag may circle of friends ka nga, off-cam, yun yung pinag-usapan nyo. And naging immune ka na, na hindi mo na namalayan na naka-online ka, na nasabi mo, nasasabi mo yun, di ba? So, pwedeng ganun din, my love. So, may factor din dun yung mga kaibigan. So, kumbaga, kung siguro yung, kung nag-o-open sa'yo yung friend mo about dun, ano ang ginawa mo? Kumbaga, tinolerate mo ba? Or sinabi mong, wag na, hayaan mo na yung babae yan, di ba? So, kumbaga, meron, meron din talaga ano eh, kasi naging unconsciously, parang naging attached ka dun sa topic na ganun. Pati dun sa isa, yung nga, may post doon na imaginary boyfriend, yung, um, gina, yung kay Julia yata yun. So, yun, oh, kumbaga yung expression dun, sa pag ganun imaginary boyfriend, yun agad ang una mong maiisip or patama agad doon sa ex-friend mo, di ba? So, kumbaga, unconsciously, attached ka, nandun pa rin. Hindi pa siya, hindi pa putol yung cord. And by doing that, my loves, hindi talaga, hindi mahi-heal yung wounds na meron kayo. Sige nga, try nga natin to. Ito, yung orange na to. Total orange naman tayo for today's video.
<gasps> Ang ganda niya, my gosh. Ay, ang ganda! Ayan. So, yun, my love. Siguro doon, yun nga. Parang naging, nasanay ka na, nakasanayan mo. And, yun nga, nasanay ka din na pag about mga pang social climber or about imaginary boyfriend, yun yung parang na ano mo, dahil alam mo na maraming galit din sa ganun. So parang, ang naging dating din kasi, ang naging dating doon, my loves, naging para ka nagre-recruit ng hate. Yun talaga. So, ngayong Mercury retrograde, pwede, my loves, na isang paalala yun na kailangan mo nang i-heal. Yung mga unfinished business na yun, yung mga wounds na yun. Actually, no, normal yan. Normal talaga ngayon, Mercury retrograde, yung, yung mga nakapanakit sa'yo, bumabalik. Nakikita mo yung mga part ng trauma mo kahit nung bata ka, parang makikita mo yung nag-cause sa'yo ng, uh, nag-iwan sa'yo ng ganyang ka-bitter na nararamdaman. Ngayon yun, makikita mo, nakikita mo siya, parang nagbabalik sila. And yun yung lesson ng Mercury retrograde, my loves, na meron ka talagang kailangan i-close, meron kang kailangang uh, tapusin. So, ang nangyari, my loves, nag-backlash ba tawag dun? Parang ayoko pang gamit. So, yun. Yun, my loves, yung parang lesson doon. Kung ano man yung naging ano, parang syempre yung iba, unfair naman yung parang pagkatapos mo. Actually, hindi eh. Kasi pinagtanggol ka na talaga ng followers mo that time. Kumbaga, nakuha mo na yung hustisya dahil nadurog mo na yon before. And ano pa yung reason ngayon? Ba't kailangan pa ulit siyang durugin? Kumbaga, yung, yung pambubuli ng mga friends, ng followers, and ng iba na wala namang kinalaman doon, parang na-receive na ng taong yun. So, ang nangyari, doon sa kung ano man yung nasa isip mo that, that time and during this season, parang nag-backlash, my loves. Kasi, kumbaga, tawag dito, revenge ba yung ganun? Yung sa iniisip mo na makaganti ba or what, hindi, bumalik, bumalik agad, my loves. Saan nanggagaling yun? Yung, yung intention mo na i-open up yung taong dati nang nadurog. So, di ba? Saan nanggagaling yun, my loves? So, maybe, yun din ang isang tanong. Saan nga ba nanggagaling yun? Maaaring wounded ka pa rin talaga and merong a part ng pagkatao mo na natitrigger nung isang yon, my loves. Ayan, ito yung, ito gamitin natin pang nose line. Di ba? Pero maano siya eh, parang may pagka-wet. Ito, yung sa eyeshadow na to, yung may glitters. May pagka-wet, para siyang ganito. So, ito yung bronzer. Uh, bronzer, ay sorry, yung highlighter.
So, ayun, parang alam mo, my loves, yun nga. Yung parang nabaliktad yung pangyayari, di ba? Yung pangyayari, twenty twenty-three ba yung nangyari? Hindi ko alam kung kailan yung nagsimula, pero yun nga, matagal-tagal na rin yun. And, um, kumbaga parang nag-backlash lahat. And then, yung iba, maraming lumitaw. Iba talaga, yun, na dismay. Or kumbaga, hindi nila nagustuhan. Ah, okay. So, yun. May live, ano, may live na nagte-trending. So, yun nga, marami. Dun yung iba. Dun sila doon na trigger. Kailan ba nag-live yun? Oo nga, no. So, tingnan nga natin, yes, kailan siya nag-live. Kasi, sa pagkakaalam ko, nung nag-live siya na yun, Mercury retrograde din talaga, my loves. So, ang nangyari nga, ayun, bumalik. Kasi sa Mercury retrograde, kung ano yung nasimulan, parang alam mo yun, yung digging up, piling, doon, digging up lahat ng mga naka-filed sa yung cabinet, yung mga hindi mo na, na ano, yung mga lumang gamit, itatapon. My loves, yung energy na yun. So, ang nangyari, parang, kumbaga, binuksan mo nga yun, pero ang meron ka ulit sinimulan. So, yun ang nangyari, my loves. That's why, parang nag-backlash ang energy, my loves, whatsoever. So, dito, doon, doon, my loves, pa lang sa observation na yon, ang Mercury retrograde is masasabi natin na kung ano talaga sinimulan mo. Huwag ka muna magsisimula during this season. Kung halimbawa, panibagong business, panibagong goals. So, dapat tapusin mo muna kung ano yung nasimulan mo. So, anong nangyari? Nag, nag-ungkat, and then, ayun nga, kumbaga may nasimulan na naman. So, yun nga yan, ano. If astrology isn't real, di ba? Bakit, bakit may mga ganung pangyayari? Parang ang nangyari, kung ano man yung intention, yung intention doon. Pero, yun nga eh, para kasi ang dating kasi doon talaga, pag-open, in-open up ulit yun, yung usapin na ganun, para, alam mo, ma-trigger ulit yung hate. Kasi pag ganun, alam, parang wala bang karapatang magbago ang isang tao? Or else, ganun pa rin siya. Pero, my loves, ano eh, meron kasing ibang tao, nagbabago din talaga. May iba naman tao, walang pagbabago, walang growth. Pero yun nga, base naman dun sa mga followers niya talaga, may growth na, my loves. Meron ng personal growth yung, yung isa. Para, parang kumbaga hindi na niya deserve na ganunin pa ulit. Kasi nga, ano eh, na-harvest na niya yung lahat ng hate na dapat niyang ma-harvest before. And now, parang ina-apply niya yun sa sarili niya, yung lesson. Kasi, bago pa yung live na yun, meron ka na talaga mga pasagi tungkol dun sa taong yun. And then, kumbaga, unconsciously na i-project mo, my loves, kung ano man yung parang, kumbaga, unconscious, yung nasa unconscious mind mo. So, na-project mo na, galit ka pa rin dun sa taong yun. So, ang nangyari, May mga, syempre, maraming sawsawero pag nasa live. Yun, nung nasa live, parang isang sign pa rin na hindi ka nakaka-move on kasi napakabilis mong matrigger pag siya yung topic. Diba? So, may mga tao talagang ganun, yung ititrigger ka lagi. Yung alam mo, alam kasi na parang number one enemy mo, eh, ganun. Minsan nga, ginagawa pang pang-asar ng mga tropa yan, diba? Parang pag alam mong bisit ka sa isang taong yun, yun ang lagi nilang iano. Pero yun, yung mga ganun tropa kasi, my loves, yun nga, pwedeng nakasanayan nila yun sa'yo. And unconsciously na i-project mo yun habang nga nagla-live ka. So dito, marami nga din, my loves, na nagsabi na kung nasasabi mo yon, kung nakukuha mo yon or nagagawa mo sabihin yung about sa mga poor shaming nga, my loves, ibig, ibig sabihin unconsciously naka-attach sa'yo, sa'yo yung ganong mindset. Okay? Kasi napapakawalan mo siya eh. Kaya mo siyang pakawalan. So, ibig sabihin, meron ka talagang, nasa isip mo talaga ganon. O, ayan, naging epic na dito. So, kung ganyan epic, meron naman to. Ayan. So, i-ano mo lang siya.